Ayan po mga master. Ano po ang sukat po na to? 3 feet. Magbuhat po dito sa may ano niya. Tawag dito?
Mango.
Mango. Sa may labagayan ng hangin niya. Ito ay dati itong ano mga master. Dati itong decapsule. Kung tawagin nila ay shotgun. Ito yung dating di shotgun to. Ito ang offset niya. Pakita ko mga master. Ayan. Ginawa ko siya na dipellet. Kasi sabi ng may-ari sa akin, gawin ko daw tong dipellet. At sa shotgun nga daw na di Perdigones. Kaya ginawa ko siya ng dipellet. Eh, ngayon, ito na siya. Ito yung slide niya. Ayan, matigas. Ito ngayon yung dulo na ginawaan ko ng pellet. Ayan. Yan. Nilagyan ko siya ng brass barrel. 36 ang haba. Medyo may kahabaan na ng mga master. Medyo may kalakasan siya. Yari ito ng Pampanga. Pero sabi kasi ng may-ari sa akin, gawin ko daw di pellet. Okay naman po.